Hindi na po mga katribi nakarecover ang ating pong nalutong kalamansi. Yan. Yung ating in-spray ng damo, patay na po sila. Ito na nga, at hindi na rin po siya nagsupang. Talagang palitin na talaga. Graduate na itong ating sunog sa tabing ilog. Hindi na po mga katribi nakarecover ang ating pong nalutong calamansi. Yan. Yung ating in-spray ng damo, patay na po sila. Ito na nga, at hindi na rin po siya nagsupang. Talagang palitin na talaga. Graduate na itong ating sunog sa tabing ilog. Ay, isang mainit po na tanghali po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel at magandang balita, yung pong ating Facebook account ay monetize na po ni Facebook. Kaya maraming salamat po sa inyo pong pag-follow ng ating pong mga video. Kaya pati rin po yung pag-subscribe po natin sa ating pong mga channel. Maraming salamat po sa inyo pong patuloy na pagtutok at panunood nitong ating kalamansi. At nasa baybayan po natin mga katribya, yung pong ating kalamansi na kung saan po ay nasunog or sinadyang nasunog, sinunog. Ito na po ang resulta. Meron tayong ilang mga puno na kung saan ay nakasurvive, na merong mga sanga at merong mga usbong, pero maliliit pa rin po ang dahon. Marami naman po rito mga katribya ay tuloy na po siyang hindi nakarecover. Ayan. Kaya magpapalit po tayo ng ating mga puno ng kalamansi, itong ating pong nasunog. Tapos magdadagdag po tayo ng ating tudling. Ito maluwang pa po mga katribya po itong ating pong isang tudling na ito ng ating malunggay, pati malunggay nasunog na. O bagamat ito ay uusbong dahil mahirap kung minsan mapatay itong malunggay. Pero hindi na po natin ito patutuloyin. Kalamansi na rin po yung ating pong ilalagay para kung magkagayon mga katribya, malinisan na po natin itong palibot, yung gilid niya. Kasi pagka pumalinis, sa susunod po na tag-araw, magsilab man po yung kapitbahay o sino man po ang magsilab, hindi po maapektuhan po ang ating kalamansi.
Eh, merong nagsuggest sa atin, hindi raw natin nililinisan po yung gilid. Natural lang po na hindi natin linisan dahil hindi naman po atin na yon. Eh, natural lang, yung atin ang lilinisan, yung kabila, eh hindi. Baka tayo ay mapabarangay noong ating kapitbahay. Kaya nangyari, no magkaroon po ng sunog, ayan, talagang sadya pong hinagisan po ito ng upos o sigarilyo. Kaya pati yung kamatsili nasunog, pero di naman siya namatay, musbo po yung kanya pong dahon. Kaya lang, itong ating kalamansi, kung ito po ay nasaktan na, papalitan na lang po natin siya ng panibago. Ang ating punla, kaya magpapanibagong palaki tayo ng ating pong kalamansi. Dahil nadarang siya sa apoy. Yung ating kawayan, patay na rin natin. Dahil pinanggagalingan din ko minsan po ng siit. Tapos susunog. Eh, meron pong mga nabuhay, eh, tuluyan na. Total naman, ang atin naman pong kalamansi, hindi naman po ito natitibag. Dahil may mga kawayan na rin po siya nakatanim dun sa kabila. Kaya naman po natin tinanim po yung kawayan na ito dahil kung magsakali man magkwari yung kabila, hindi po matitibag po ang ating kalamansi. Patay na po yung ating herbicide dito. Pati rin po yung kalamansi natin. Ayan, natuluyan na. Ilang puno itong mga hindi na po nagsupang. At automatic, hindi na kinaya po yung init. Kaya meron naman tayo lipong kahoy ng ating kalamansi. Sayang, 3 taon na itong kalamansi natin ito. Namumunga na. Actually, harvestin na sana ito. Kaya lang, nasunog. Ganyan, sa mga hindi natin kilala. Na mga, siyempre, hindi na po natin alam kung ano yung kanya pong dahilan, motibo. Yun naman kapatid ko naman ay bukod doon sa hindi nga siya nasunugan, naduwitan naman, nanakawan po yung kanyang kalamansi ng 5 bag. Yeah. Isang araw natin itong in-spray, itong gawin na ito, lumipas po ang ilang mga 5 araw, ito na. Patay na po yung ating mga damo. Dali lang po patay mga katribya po ang ating mga damo, basta't alam lang natin po yung paghahalo ng ating kalamansi o ng ating herbicide.
Yan. Yung ibang mga matataas, follow up na lang natin yung hindi po nadali. Eh, chinempuhan natin mga katribya po yung mainit po ang panahon para agad matuyo ang ating pong pang herbicide. Kasi pagka makulimlim tsaka tayo mag-spray, eh baka hindi po mga katribya matuyo, lalo na pagka umulan. Ayan na ang ating kalamansi. Konti na lang po yung mga baging po na ating aalisan. Dahil yan po nasa ilalim naman po, kakawitin lang po natin para po mamatay po yung mga baging. Hindi kasi po pwedeng sprayin pati yung mismong kalamansi doon sa mga baging na yon dahil mag-iinda. Kagaya nito, oh. Natamaan po ng ating herbicide, natuyo siya, pero hindi naman siya mamamatay. Alang yung pong na-spray, yun po yung matutuyo, kaya yun naman po ang nangungulot pagka nagusbong. Kaya lang, pagka bata ang inyo pong kalamansi, eh, ingatan po natin huwag pong matalamsikan itong ating pong chargeable. Kaya hindi po tayo nagpapayo, nag-a-advise sa ating pong mga mag-spray po ng damo na power spray ang gamitin ninyo para mamatay lahat ng damo. Kasi delikado yan, lalo na ang kalamansi ninyo ay marami pong nasa ilalim ng mga sanga. Lalo na pagka po bata, eh, delikado po yan na maanggihan. Mangungulot po ang dahon. Hindi nga mapapatay, kaya lang maaaring yan ay manilaw ang kalamansi ninyo. Grabe po ang init. Gandahan naman yan. Yung pong ating in-spray, mga katribya, okay na. Follow up na lang po tayo ng ating pag-alis po ng baging. Doon naman po sa gumawa po sa atin ng hindi po maganda, bahala na po yung nasa taas. Dahil tayo, basta't continuous lang po yung ating pagtuturo sa inyo, pagbablog, at namamonitor nyo rin po yung ating inaalagaan, magkakaroon kayo ng idea. Yun lang naman po ang pwede po namin maitulong o ma-share po sa inyo, lalo na sa ating mga baguhan. Maituro natin po yung tamang paraan ng pag-aalaga ng kalamansi. Kung paano natin siya pabubulaklakin, paano po natin siya patutuloyin ng bunga. Kaya lang, ngayon po ay hindi na po tayo nag-i-spray. Take note, doon po sa mga katribya natin na nag-uulan sa inyo, may mga bulaklak ang inyong kalamansi, eh, huwag na po ninyong sprayin dahil yan naman po ay magtutuloy. Maliban na lamang, kung yan po ay nagdiretso po ang pag-aaraw at totally wala pong naging ulan, automatic, sprayin po natin para noon magtuloy po yung inyong mga bunga. Kaya lang dito kasi sa amin, basta tumuntong po ang buwan po ng Mayo o yung tinatawag natin na mga thunderstorm ng May, Totally, stop na po tayo mag-spray ng para po sa bulaklak at saka po sa bunga. Dahil sa dami po ng mga ibubulaklak ng kalamansi po ngayon, pati rin po yung mga maninira, mga katribya, ay mga nakapahinga. Stop na rin sila. Pero man di po man nakakasira, pero hindi po siya ganun karami. Kumpara po natin nung inaalagaan ng mga buwan ng December, January, February, March, ayan, tapos April. Talagang pag hindi mo in-spray yung kalamansi natin, kukunti ang matitirang buo. Pero pagtungtong po ng Mayo at nandiyan na po yung mga malalakas na ulan, yan na po kasi ang magiging bunga ng August tsaka po September. Yan po yung kamurahan ng kalamansi sa buwan ng tagulan. Pero after naman po ng September, mga second week ng October, unti na naman po uli siya natitinag ang kalamansi. Ngayon, depende pa rin kasi ngayon nagkabaliktad. Ang buwan po ng Mayo, siya po ang naging mahal. Ang buwan naman po ng April, siya naman po ang bagsak. At sa kasalukuyan ay libo pa rin ang kalamansi natin ngayon, ang presyo per bag. At kumbaga, June na tayo, halos kalahatian na po ng buwan ng June. Baka itong matapos ang June, eh, dire-diretso na libo ang kalamansi, makapagpasok pa ng July. Kasi marami pong mga nagkasabay-sabay ang bunga, iba naman ay nagkasabay-sabay rin ng paghinto ng bunga. Dahil sa dami ng kalamansi, eh, ayun, halos nagtuloy yung mga nagsipag-alaga. Pero yung mga nalihis doon, sila naman po yung makakatsyempo ngayon. Ganun lang yun, mga katribya. Basta importante, meron kang mapipitas, meron kang mahahalaw. Ano man po yung presyo nating naabutan noong nakaraan, eh, ipagpasalamat po natin sa taas dahil yan ang ipinagkaloob sa ating presyo. Kaya lang, siyempre talagang merong mahal, merong mura. Eh, depende rin naman kasi sa may-ari yon. Baka nung panahon ng mura at natakot ka na bumagsak ang kalamansi, pinapitas mo lahat. Eh, lumipas lang isang linggo, tumaas ang kalamansi, ubos na ang bunga mo. Ang mga na-delay, yung mga nag-delay, yun ang mga nakatsyempo. Ika nga, di ba lang medyo marami po ang naging dilaw niya, at least yung dilaw naman may presyo. Kahalaga po noong mababang presyo ng berde. May kagandahan naman po nung napitas na maaga ang inyong kalamansi, hindi naman siya masyadong nasaktan. Dahil lalo na kung puno ng bunga ang inyong kalamansi. Ay, sa atin naman kasi hindi naman siya ganong puno ang bunga, kaya okay lang tayo na medyo magpa-delay ng ating kalamansi. Buti na nga lang, yung po kalamansi natin, nagdiretso po yung taas, kaya pati po yung hinog tumaas din ang presyo. Eh nako, kung hindi, ay kasama rin po tayo sa magiging mababa ang ating halaga ng kalamansi natin. Kaya yun lang po ang ating maipapayo sa susunod uli, mga katribya po ng pag-aalaga. Eh, makiramdam muna po tayo po ng presyo bago natin papitas. Kasi kahit man po yung mga buyer ay mga naligwak din dyan, pinapitas nila kalamansi nila, hindi nila akalain na buwan ng Mayo ay tataas ang presyo.
Eh tayo naman nag-delay, kaya nakatiyempo tayo ng magandang presyo. Kaya lang siyempre, marami na rin po ang hinog niya. Kaya lang, masaklap nga lang na balita, hindi nga po tayo nanakawan, pero meron naman pong nagsiga o yung naghagis po ng apoy sa ating kalamansiya. Kaya yung ilang mga puno, siguro mga nasa 30 po yung 20 plus to 30 yung namatay na ating kalamansi. Eh, wala namang problema yon dahil meron naman po tayo pampalit yung bata. Eh, okay lang, bahala na po yung nasa taas. Sino man po yung merong kagagawan. Kung bunga ng inggit, sana magbago siya. Kung ano man po yung kanya, dahil lang para lang luminis po yung salog-abangan niya, kaya niya sinilaban. Eh, kasi nung nakaraang taon, ganun din uli ang mga ginawa dito eh. Yung gilid po na yon eh, sinilaban. Eh, wala pang ganong tanim po yung ating kalamansi. Kumbaga maliit pa lang po yung kalamansi natin nung nangyari. Sumunod na ulit-ulit. Ayan. Kaya no, ganun lang mga katribya. Tuloy-tuloy lang po ang ating buhay, kasama na po sa atin yan. Kung hindi magnanakaw, yung gagawa ng hindi po maganda. Eh, gumawa siya ng hindi maganda, palitan naman po natin ng mabuti yung kanilang hindi magandang paggawa. Basta tayo, continuous lang. Kaya maraming salamat po sa mga nag-follow po sa atin sa YouTube o sa Facebook. Ayan, nandiyan na po, kaya diretso na rin po yung ating pong pag-upload ng ating pong video po sa Facebook para po mapanood po ninyo yung ating mga pagtrabaho, pati na rin po yung pagkakalamansi. Kaya kung minsan nakakarating din po tayo sa iba-iba pong lugar, nakakasingit tayo para ma-share po natin sa ating mga kababayan po yung ating kaunting kaalaman po sa pag-aalaga. May kuwan pa tayo ng damo. Pero ganun pa man, eh, doon po sa mga meron na po tayong kalamansi na hindi po ninyo natsyempohan ng mataas na presyo, tuloy lang ang buhay, tuloy lang. Habang buhay ang kalamansi, may pag-asa. Habang iyaan po ay inaalagaan natin, ay iyaan ay diretso ang pagganda. Pagka pinabayaan natin yan, asahan po ninyo, pati yung inyong bangko ay napabayaan. Kasi ang kalamansi natin, yan ay bangkong buhay. Kaya pag tinigilan natin ang pag-aalaga, automatic, tigil din po ang pagbibigay sa inyo ng pera. Pero habang yan ay inaalagaan ninyo, binibigyan nyo po ng pagkain, patubig, ano pa man ang pangangailangan niya, bibigyan din po yung ating pong kabuhayan ng mga panggamit natin sa pang-araw-araw, lalo na po sa ating pamilya. Ganun lang. Basta't continuous lang ang ating pong pag-aalaga ng kalamansi. Kaya naman po yung mga marinig natin mga ibang mga bad comment o yung mga basher, eh, nandiyan na yan, hindi naman nawawala yan. Kahit sino naman meron naman talagang ganyan mga basher. Siyempre, nasa social media tayo. Eh, siyempre, unang-una po dyan magbabasher sa iyo, eh, yung hindi siya napapansin. Kumbaga, yung tinatawag natin mga KSP. Ngayon, para nga naman mapansin siya, magbabash siya, mga katribya. Ay, okay lang po yun, no problem, no hard feeling. Basta continuous lang. Sabi nga naman natin, kung ayaw nyo ng video, ayaw nyo po ng mahaba po natin na vlog, marami naman mga maiksi, edi yun ang panoorin mo. Edi doon ka magtutok. May mga nagtuturo rin naman ng kalamansi, edi yun ang panoorin mo. Dito naman sa atin, wala naman tayong pilitan. Wala naman pinipilit ang kahit sino pa man na manood o kaya magmamakaawa ko, panoorin nyo po please ang ating pong video. May manood sa atin, wala pong manood sa atin. Salamat, nagampanan ko yung aking obligasyon, may share ko po yung aking nalalaman. Kaya shoutout po natin ang ating po mga katribya. Ayan, pasensya na kayo. Yung pong aking butas ng ilong ay maputi na po ang aking buhok, kaya akala ng iba ay kulangot. Eh, lalo na po doon sa mga basher, yung ikang kulangit mo, o yun, hayaan na natin. Kaligayahan niya, baka doon siya sumaya, di yung bahay natin nakapagpasaya tayo ng tao. Okay mga katribya, o, grabe po ang init. Ayan, sobra. Uwi na po tayo. At sigurado, tuyo na po yung ating in-spray ng damo. At makakasure na tayo mga katribya na hindi po naging useless yung pong ating pagod dahil kita naman po natin ang epekto. Yan. Opo. God bless po sa inyo lahat. Kita-kita lang po tayo bukas. Bye-bye.